Auntie Claire, nabibingi ako sa iyong katahimikan. Ano na naman kabalbagan ang sasabihin mo dito sa report tungkol kay Paolo Tantoco na kumpirmado sa police report, naroroon kasama sa kwarto kung saan namatay si Paolo Tantoco, doon sa same kwarto na nakakuha ng supot ng cocaine ang ating First Lady. Ano na naman kabalbalan ang sasabihin mo para umiwas sa katotohanan? Pero gaya ng sinasabi ko, I love Auntie Claire. Mapapabilis ang pag-alis kay Marcos dahil sa kanya. We love you. Huwag kang aalis dyan. Kailangan ka namin ng mas mapabilis ang pagpalit sa tao na walang kakayahang mamuno. Nako, nandito po ako sa restaurant, kaya hindi ako masyado po pwede magtititili. Pero ganun pa naman, nagtititili na rin ako sa galit dito, no? Dahil hindi na po pwedeng ano tawag doon, masuppress yung damdaming galit na galit ka na. Insulto na sa mamamayang Pilipino yan. Ano ba yan? Kriminal na First Lady, addict na First Lady. Ano ba yan? Pinagtatawanan na tayo. Tapos pupunta ka ngayon doon kay Trump. Huy, mahiya kayong dalawang mag-asawa, ha? Sasabihin ni Trump, "Oh, have you had your cocaine today, Mr. President? Madam First Lady?"